Yan, good morning guys. Good morning. Ayan, naghahanda na tayo sa ating pagpunla ng mga binhi ng palay. Ayan. Ayan, ito na yung binhi na gagamitin natin this coming April thirty dahil magpupunla na tayo. Ayan, nandito na sila. Tsaka meron na rin ito. Puno na rin ito. Ayan. Uutusan. Sorry po kayo. Ayan. Ayan. Ayan, ibabad natin sila sa tubig ng five to seven days. Ayan. Ayan yung binhi. Ayan, sa mga hindi pa alam kung paano ang proseso sa paggawa ng binhi ng palay. Ito yung una, yung mga binhi ibabad natin sa tubig. Ayan, tubig lang po yan na wala tayong nilagay na mga gamot. Ayan, normal na tubig lang po ang nilagay natin dyan. Ayan, five to seven days ibabad natin siya hanggang sa maglabasan na yung mga ugat o tinatawag nating mata. Ayan. Ayan yung binhi. Okay, that's it. Yan lang muna ang update ko sa inyo ngayon this Sunday, this morning. Ayan, magbibigay pa ako ng update sa inyo kung paano or gaano o paano natin gagawin ang pagbinhi ng palay. Ayan na si Dana. Wala na si Dana. Ah, ayan na si Dana. Good morning. Tosang, good morning. Good morning.